Guys, habang nagtitimbang ako guys sa kalakal guys. Tapos, maraming nagbibenta sa amin na ano, mga kalakal, mga, mga karton, mga, mga, yung iba kasi hindi na nila tinatapon sa basura kasi mapakinabangan naman yun. Mga karton, mga papel-papel. Tapos guys, may nakita ako sa kalakal guys na Bible. Ayan. Pinulot ko talaga agad siya guys. Hindi ko siya binibenta sa tunawan. Ayan guys. Kasi Bible siya guys eh. Pagtingin ko, akala ko novel lang or akala ko books lang siya na ordinaryong books. Pero pagtingin ko ay Bible pala guys. Ayan, kaya hindi ko siya bininta sa tunawan. Yan, iniingatan ko siya guys dahil Bible pala siya guys. Pang ano na to, pang ilang beses ko na tong nakita guys. Naka, ah, pang ilang beses na akong nakakita ng mga Bible na ano, na tinatapon lang nila guys. Nung namumulot din ako sa tapat sa basurahan namin sa bahay, nakapulot din ako ng Bible na maliit. Ito naman, medyo malaki naman to. Ayan. O, diba guys? Kaya iniingatan ko. Kahit hindi man ako Mormon, Bible pa rin ito. Kaya iingatan ko to talaga guys. Tapos alam mo, madumi to guys. Yung maraming alikabok. Ano ko, pinunasan ko kaagad. Kasi iniingatan ko, ayan. Ayan guys, iniingatan ko. Pag may time ako, magbasa-basa din ako pag may time. Ayan. Kaya, di ba guys? Kaya, sayang kung sino mang nagtapon nito. Sana hindi na lang niya tinapon, no? Mahalaga ito eh.